Pwede sanang gamitin ni Ethan Tan-Chi ang kanyang apelyido para mapansin agad ni Coach L A Tenorio sa tryouts ng Gilas Pilipinas Youth Team, pero pinili niyang huwag. At sa huli, hindi na rin niya kinailangan. Anak siya ni Paul Tan-Chi, dating kakampi ni Tenorio sa Ateneo noong early twenties. Pero imbes na magpakilala bilang anak ng dating kakampi ni Coach, nagpakilala si Ethan sa pamamagitan ng kanyang laro. Kalma, maabilidad, unselfish. Parang si L A Tenorio mismo ang gumagalaw sa court. Kaya naman nakuha agad siya ng second look at spot sa national team. "Idol ko po si Coach L A bilang undersized guard," kwento ni Ethan. "Gusto ko laging iset up yung mga kakampi ko bago ako tumira kasi gusto kong umangat sila at mag-excel." At hindi lang salita, pinakita niya ito sa stats. Sa anim na laro sa SEABA qualifiers, nag-average siya ng three point eight assists, second best sa team, plus five point five points at two point five rebounds. Bukod sa pagiging coach, halos second dad na rin daw ang turing ni Ethan kay L A. "Kapag off ako, lagi niya akong ini-encourage," sabi ni Ethan. "May close connection kami. Pero syempre, hindi maikakaila ang dugo." Si Paul Tan-Chi, ang kanyang ama, ay dating teammate ni Tenorio sa Ateneo. "Nung pumasok si L A sa U A A P, palabas na ako. Pero kahit rookie pa lang siya, mas magaling na talaga siya sa akin," tapat na inamin ni Paul. Sobrang galing talaga ni L A. Dalawampung taon matapos silang mag-backcourt sa Ateneo, muling nagtagpo ang landas nila, ngayon bilang coach at anak ng dating teammate. "Nung nalaman kong si L A ang coach at nakapasok si Ethan, ang laking peace sa puso ko," kwento ni Paul. "Alam ko kung anong klaseng tao si L A. May takot sa Diyos, mabuting coach, kaya kampante ako. He will take care of our son." Ayon kay Paul, bata pa lang ay hilig na ni Ethan ang basketball. Siya at ang kuya nitong si Caleb ang naging unang trainers ni Ethan. Dahil sa kuya niya, na-push din si Ethan. "Malaking bagay yon sa development niya," dagdag pa ni Paul. At kung sa laro lang, aminado si Paul, wala raw laban ang tatay sa anak. "Si Ethan talaga, no match. Lahat ng teammates ko sinasabi, mas magaling talaga yung anak ko," ani Paul na may halong tawa at pagmamalaki. At iyon ang joy ng isang ama, makitang mas magaling pa ang anak mo kaysa sayo. Ngayon, abala si Paul sa real estate at sa kanyang ministry sa Christ's Commission Fellowship. "Ang bilin ko kay Ethan, gamitin mo ang gift mo para sa Diyos. Kung will niya na mapasama ka sa team, mangyayari yan." At si Ethan? Buong puso ang pasasalamat niya. "Sobrang blessed ako na napili ako sa team. Forever ko itong i-cherish," sabi ni Ethan. "Grateful ako sa opportunity na to." Ethan Tan-Chi. Player na parang si Tenorio. Bata pa, pero kitang-kita na ang hinaharap. Hindi lang future ng Gilas Youth, kundi future leader ng Philippine basketball. This is Basketball Universe P H. Don't forget to like, share, and subscribe for more inspiring hoop stories.